Naghahanap ka ba ng maliliguan sa weekend? Dito tayo sa four A Reyes Resort, Barangay Holcim, Norzagaray, Bulacan. Pag nakita nyo na ang kanto ng Holcim, pumasok na kayo, remind lang po, need nyo naka-helmet. Kung nakasingle na motor ka, at kung ikaw ay taga Manila, two to three hours lang ang biyahe. Malapit lang ito. Kung ikaw ay nasa Angat or Bigte, madali lang pumunta dito. Kung mag-Google Map ka, tama ang pin location nila, hindi ka maliligaw, bossing. Rough road ang daan, nasa one kilometer, pwede sa sedan, at nang dumating na ako sa main gate. Need mag-log, may maghahatid sa inyo sa mismong resort. Pagpasok nyo sa gate ay bawal magpicture at mag-video. Dahil private property po, walang ding mga tali ditong manghaharang. Pagbungad pa lang sa four A Reyes Resort, isang napakahabang mga cottage ang bubungad sa'yo dito. Hinahanap nga pala natin ang isa sa may-ari na nag-invite sa atin dito. Hindi po ito sponsor, mga bossing ko. Si Sir Cholo Reyes nga pala ang nag-P M sa atin sa page para bisitahin ang kanilang resort. Talagang na-amazed ako, mga bossing, maganda po dito. Makikita po nyo ang lawak ng resort nila at malinis po. Madami ding turistang naliligo, may overnight din po sila, mga bossing. Basta mag-message lang kayo sa page nila. Ang entrance po ay seventy pesos with life vest na po, may free balsa din sila, may floating cottage din po sila, eight hundred po. Yung ibang cottage nila, four hundred to five hundred, talagang malalaki ang cottage at maluwang. May A T V din po sila na pinaarkilahan, may tindahan din po sila, kahit kulang ang dala ninyo ay okay lang. Maluwang po ang parking, kaya walang problema sa mga sasakyan niyo, mga bossing. Malamig po ang tubig at sobrang linaw po, kaya hindi ka magsasawa bumalik pag ganito kaganda ang pupuntahan mo. May mga nagbabantay din sa mga naliligo, bawal po maligo ng walang life vest. Para sa inyong kaligtasan din, mga bossing, may part na mababaw at malalim, may lifeguard din po na titingin sa inyo. Wala pong signal sa mismong resort. At kung ikaw ay mag-o-overnight, may mga kubo din po sila, pwede din kayo mag-tent pitching. Ang bayad po pag overnight, entrance one hundred fifty. Sa tent pitching naman ay one hundred. Sa kubo ay iba-iba ang presyo, mga bossing. Depende na lang sa inyong kukunin pag nag-overnight kayo. Sana po ay nag-enjoy kayo, mga bossing, sa aking ginawang video at pa-comment naman kung saan umabot ang video kong ito. Mga bossing, pa-share naman po ng video at pa-like comment na din po. Tulong na din po sa akin para mapuntahan ko ang magagandang lugar dito sa atin sa Bulacan. Maraming salamat po. Mag-suggest lang po kayo kung saan may magagandang spot at pupuntahan nating mga bossing. Salamat po sa lahat ng nanood. See you next vlog.
Follow kita, sir, mamaya, sir, ha, Ronnie T V. Yes po.
Shoutout po sa inyo, mga bossing ko. Enjoy lang po sa pagligo.